Papalapit na ng papalapit ang FIBA O Q T pero hanggang ngayon nga eh hindi pa rin buo ang fourteen pool ni Coach Tim kahit ang Strong Group P H eh handa nang ibigay ang dalawang pinakamahusay nilang guard na si Jordan Heading at Rhenz Abando. Pero mukhang hindi pa rin balak ni C T C kuhanin bilang replacement ang mga player na to. Malaking panghihinayang nga raw kung hindi makuha sa parating na O Q T ang mga player na to at wala pa rin exact player na magiging replacement para sa mga outroad player ng Gilas Pilipinas sa O Q T. Tara't pag-usapan natin yan. Handang pakawalan ng S G A ang dalawang guard na si Abando at Heading para lang mabuo na ang Gilas fourteen pool nitong si C T C. Lalo't alam natin na ilang araw na lang ay magsisimula na ang FIBA O Q T na talagang inaabangan ng lahat. Pero itong si Jordan Heading ay una nang tumanggi na maglaro para sa Gilas team. Sa kabilang banda ay hindi pa rin nagpakita ng interes itong si Coach Tim Cone dito sa wingman na si Abando. Alam natin na kailangan ngayon ng Gilas ng isang mahusay na shooting guard na maaaring pumalit nga dito kila Scottie Thompson, at hindi lang sa pagiging guard talaga maaasahan itong si Abando dahil sa pagiging athletic at nakikipagsabayan rin ito pagdating sa ilalim. And for sure na talagang mataas ang kalidad ng player na to para sa ating Gilas team. Malaki ang maitutulong nito para sa ating Gilas Pilipinas. Kaya't malaking katanungan kung bakit nga raw hindi interesado si Coach Tim sa player na to. Sapat na nga ba ang dalawang point guard na si Dwight Ramos at C J Perez sa Gilas? At una pa lang naman ay talaga nga naman na mukhang hindi na nga raw interesado ang Gilas Pilipinas sa pride natin na si Abando at talagang hindi nga nagpakita ng interes ang buong Gilas Pilipinas team dito kay Abando. Kung sa K B L nga lang raw ay nag-average na ito ng fourteen point five points per game. Kaya naman kung tutuusin, malaki naman talaga nga raw ang maitutulong ng player na to kung maglalaro nga ito sa ating Gilas Pilipinas team. Dahil kung sa K B L League eh talaga nga naman na wala tayong masasabi sa player na to dahil sobrang husay at sobrang ganda ng performance na pinapakita nito sa liga na to. Lalo na nga ngayon na tatlo pa sa fourteen pool ng Gilas ang kulang sa lineup. Si Thompson nga na outruled na para sa parating na O Q T at ito nga si Jordan Heading at Abando ang tinitignang magiging replacement para sa mga player na hindi na magiging available sa parating na FIBA O Q T. At handa nga raw talaga itong ipahiram ng Strong Group athlete para lang mabuo na ang Gilas Pilipinas natin. Pero ito nga si Jordan Heading ay una nang dinenied ang paglalaro sa Gilas Pilipinas team at walang balita nga para dito kay Abando at hindi nagpakita ng interes si Coach Tim dito sa player na to kahit na willing itong si Abando na tumulong para sa Gilas. Lalo na ngayon na pagdating nga raw sa shooting guard, kinakapos na ang Gilas natin para sa O Q T at hindi rin natin alam at talagang hindi natin masisisi ang ating Gilas dahil maaaring isang power forward or big man ang planong hugutin itong si Coach Tim na bubuo sa kanyang lineup at talagang may kakayahan sa pagiging athleticism and have a good shooting inside and outside na ngayon nga ay kailangan nga raw ng Gilas na mahanap na ang ganyang klaseng player na bubuo sa lineup nitong si Coach Tim Cone. Maaaring hindi si Abando ang nasa kalidad nitong si C T C, hindi natin alam, malay natin na makita pa rin naman natin maglaro itong si Abando para sa FIBA O Q T at sa mga susunod pa na laban ng ating Gilas at malaking kawalan nga rin daw ang paglalaro nitong si Abando para sa ating Gilas at sobrang solid ng lineup ngayon na mabubuo ng Strong Group P H kasama itong si Abando.